Hello mga ka-siblings! For today's video is andito pala kami sa isang buffet sa loob ng isang mall. So ayan yung mga desserts nila guys, mga ka-siblings. Yan yung mga desserts. As in, yung time na yun is wala na akong kinain na desserts kasi nabusog na ako sa, sa ano, sa ulam. At yan, yun, yan lang yung desserts na kinain ko, yung halo-halo. Kasi yun talaga yung gusto ko dito sa buffet nila. Yung ano, yung desserts, yung halo-halo. Hindi ko na pina, hindi ko na kinain yung mga ibang desserts, yan lang. So, yung ginagawa ko dyan is naggagawa ako ng sarili kong halo-halo. Yan, yun yung sugar. Nilagyan ko siya ng konti lang. As in, pa konti-konti lang yung nilalagay ko kasi para maubos natin, 'di ba? Kasi sa buffet kasi, pag di mo naubos, may ano sila, may, may, may another bayad, additional bayad sila pag di mo naubos yung pagkain mo sa plate. So, dapat talaga ubusin mo. So, ayan, nilalagyan ko na siya ng mga sangkap nila. Yan yung favorite ko dyan. Yan talaga yung binabalik-balikan ko, yung purple na yan. Hindi siya ice cream mga guys. Ano siya, parang gabi siya. So, ayan, may, may sweet, ano na siya, sweets na siya na gabi. So, ayan, nilalagyan ko na siya ng gatas. At syempre, gusto ko talaga yung matamis na halo-halo, diba? So, nilagyan ko siya ulit ng sugar. So, ayan, madalian lang yung video ko dyan, guys, yung pagpapakita ko sa pagkain. Ayun, kita nyo, nanonood kasi yung mga crew nila sa likod eh, nahihiya ako. <laughs> So, ayan. Kita nyo, hindi na siya masyadong maraming tao kasi after lunch na siya eh. So, uh, okay lang din naman kasi after lunch, uh, hindi na siya crowded. At, syempre, nag-refill na sila ulit ng mga ulam. So, ayan, yung ginagawa ko dyan is kumuha ko ng spoon ko para sa halo-halo. So, yan yung mga sabon nila mga ka-siblings. At ayan, yun yung mga rice. Ayun, yun yung mga ulam. As in, yung favorite ko dyan, mga ka-siblings, yung binabalik-balikan ko dito sa buffet na to is yung shrimp at yung octopus nila. Hinalo nila sa isang, isang putahe. So, yan. So, ayan lang, yun yung, yun lang yung ano, yung, <laughs> ewan ko ba, yung vlog ko. So, yan yung kasama ko dyan sa buffet na iyan. So, kita nyo, oh. Yung dalawang makukulit na chubby kids dyan. So, ayan, kita nyo, punong-puno yung bibig niya. So, nagsasalita pa talaga siya. So, actually, mga ka-siblings, ako na yung kumuha ng pagkain nila. May, ini, hindi ko na lang dinamihan kasi syempre, diba, ako din naman yung kawawa eh. Actually, tinulungan ko na nga sila dyan sa pagkain nila eh, kasi hindi na nila nauubos. So, ayun, busog na busog na ako. Gusto ko pa sanang kumain ng ibang desserts dyan eh. Kaso, busog na talaga. Hindi na talaga kaya. Hindi na kasya ng tiyan natin. So, ayan, nagva-vlog pala dyan si Kali kasi uh, gusto niya kasi maging influencer. Actually, sa birthday daw niya, gusto niya ng tablet eh. Ayan na daw niya magpahanda sa birthday. So, tingnan natin. Tingnan natin yung magagawa natin dyan. Charot lang. <laughs> So, ayan. So, marunong na siya. So, diba? So, ayan lang. Dito lang nagtatapos yung vlog natin. So, thank you for watching.